What's up mga idol? Ginebra fans, sasaya sa mga inamin ni Kai Sotto. Pero bago mo sana ipagpatuloy ang panonood mo, ay huwag mong kalimutan na mag-SUBSCRIBE bilang suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat idol. Hanggang ngayon ay hindi pa rin makaget over ang mga Filipino fans, matapos ang isang blowout game at convincing win ng Gilas Pilipinas kontra sa Chinese Taipei. fifty-three points kasi ang itinambak ng Gilas sa kanila. Pinangunahan sila ng tinaguriang greatest import of all time na si Justin Brownlee, matapos lang naman itong magtala ng monster double-double. Siya rin ang may pinakamataas na efficiency rating at may pinakamalaking puntos na nagawa. Pero ang pinakanapansin talaga ng mga fans dito, ay walang iba kundi ang rising superstar at future ng Philippine basketball na si Kai Sotto. Grabe ang ginawa niya sa laban na ito at hype na hype talaga ang mga fans sa ginawa niya. Kahit ako ay nagulat sa mga moves at galaw na ginawa niya, dahil hindi ako aware na ganun na pala kalaki ang improvement ni Kai. Madali na rin para sa kanya ang mga labaw sa ilalim at alam na alam na niya ang gagawin. Hindi lang siya sa opensa maaasahan, dahil sa height niya na seven foot three ay grabe ang depensa niya, kaya kung napanood nyo ang laban ng Gilas kontra sa Chinese Taipei ay nahirapan umiskor ang mga ito kapag nasa loob si Sotto. Pero ayon naman mismo sa kanya, naging posible lang daw ang lahat ng ito dahil sa tulong ni Coach Tim Cone. Grabe daw kasi ang tiwala na binigay sa kanya, kaya naman binibigay niya palagi ang best niya para hindi ipahiya si Coach Tim. Ayon pa sa kanya, nagiging komportable na daw siya kasama ang mga P B A players at lalong-lalo na ang mga Ginebra Boys. Ibang klase daw kasi ang chemistry ng mga ito at madaling maglaro ng basketball kapag sila ang kasama. Mukhang pahiwatig ito ni Kai Sotto na gusto niyang maglaro para sa P B A, partikular na sa Ginebra. Pwedeng-pwede mangyari ito lalo pat one-year contract lang ang pinirmahan niya sa isang team sa Japan B-League. Kung ako naman ang tatanungin, hindi talaga imposibleng mangyari ito dahil sinabi na mismo ni Kai Sotto na ngayon lang daw siya naging ganito kakomportableng maglaro, at si Coach Tim nga lang daw ang nakagawa nito sa kanya. Kapag nangyari ito ay siguradong mas magiging malakas ang Barangay Ginebra at sigurado rin na super team na sila. Mas mataas at malaki na rin ang chance nila na makapag-Grand Slam, dahil magkakaroon sila ng napakalakas na lineup. Kaya naman kung ikaw ang tatanungin idol, ano ang masasabi mo sa balitang ito? I-comment mo naman ang sagot mo sa tanong na ito. So dito na nagtatapos ang video na ito. Maraming salamat sa pagsuporta at panonood mga idol. Ingat at bye-bye.